Isang magandang araw na naman mga kamamba. Panibago na ng tips ang aking uh, i-share sa inyo tungkol sa ating hub. Dinala ito rito dahil sobrang lakas ng ano, uga ng kanyang gulong. Ngayon ay para malaman ay binuksan ko. At iyan nga po ang naging resulta. Ah, kung mapapansin po natin ay kinain na paikot yung kanyang hub. Butit yan, naapektuhan na rin po yung kanyang brake drum. Nagkaroon na rin ng ano, gatla-gatla. At bukod pa dyan, itong kanyang panel, yan, tipak. O, tipak na rin po ang kanyang panel. Oh. Pero pwede pa naman siyang gamitin. Maaari pang pagtiyagaan. Ano nga ba ang dahilan at nagkakaganyan ng ating uh, bearing? Madaling mabasag. Napansin ko po rito, yan, luwag na luwag na ang kanyang uh, housing o yung kabitan ng bearing. Oh. Yan po yung gagawa natin ng paraan. Marahil hindi agad napansin ito ng may-ari na ganyang maluwag na. Kaya yung kanyang bearing ay nabasag. Yan. At ito nga po naging sanhi. Lalaki ang gastos. Pero maaari pa naman po ito. Kung itong hub ang bumaak, ay malaki lang ang gastos. Pwedeng ipamachine shop na nagkakahalaga ng three hundred fifty. Okay? Uh, ngayon po, uh, sasabihin ko sa inyo kung ano ang mga sintomas. Nabasag na ang ating bearing sa hulihan. Uh, una po, kapag kayo mamimreno, ay makakaramdam kayo ng gumagalaw-galaw yung ating brake pedal. Kapag po ganun, ay huwag nyo nang ituloy ang pananakbo at baka lumaki pa ang inyong gastos. Ang gagawin nyo po, dalhin nyo po sa shop, papalitan agad ng bearing para hindi humantong sa ganitong pangyayari. Dahil kung nagkatama ito, okay lang. Pero pagka ito bumaak, hindi na maaari yan. Kailangan palit na ng bagong hub. Okay? Hanggang dito na lang po at sana ay may natutunan kayo sa aking share na ito. Uh, maraming salamat po sa panonood.